May palibreng hito nga ang amiga nyo ay este, lugaw pala. Malay nyo sa susunod, libre hito naman. Kaya eto, nagpa-free lugaw nga muna ang amiga nyo kasi sobrang lakas nga din ng ulan, umagang umaga pa lang. At talaga namang napakasarap ngang humigop-higop ng maiinit na sabaw, lalo na tong lugaw na to. Pero bago ang lahat, simulan nga muna natin sa pagluluto nga ng mga paninda nating ulam. Lilinis nga ng ating mga nilulutong inihaw na hito na ating pangtinda. Tapos naglabas na nga rin tayo ng mga paninda nating pakwan at pinya na 3 for 100 lamang. Bali, nagluto na nga lang din tayo dyan mga amiga ng mga paninda natin tokneneng, mga chicken skin, tapos nga tokwa. Tapos ang menu for today natin sa ating lutong ulam ay tokwa at baboy, dinakdakan, tapos nagluto nga din tayo ng meatballs na sweet and sour. Mas mabili nga kasi talaga mga amiga yung tokwa at baboy at dinakdakan kasi nga mga amiga, pwedeng pwede na nga nilang pampulutan yon bukod nga sa inihaw na hito nga natin. Nung nakakaalis na nga sila mama para nga pumunta sa kabilang pwesto natin at magtinda. Ito nga mga amiga, tignan nyo na may daanan natin, baha na naman at nagpunta na naman nga tayo sa palengke para nga mabili na nga yung pangangailangan natin sa mga sangkap na lulutuin nating lugaw. Dahil sa simpleng lugaw nga lang na to mga amiga, sabi nga nila sharing is caring. So ayan, bumili na nga din tayo mga amiga ng malagkit nga para gawin nga nating lugaw. Bumili na nga rin ako ng mga pangsahog katulad nga ng itlog at ay balon-balunan tsaka din tokwa. Bumili na nga lang din tayo mga amiga ng cup tsaka kutsara. Tapos bumili na nga din tayo ng kalamansi kasi mas masarap nga sa lugaw yung may konting asim. Nung nabili na nga din namin lahat nga ng dapat nga naming bilhin para nga sa ating palibreng lugaw, eto nga mga amiga ay nakipagpalit nga muna ako ng motor kasi single nga lang yung sakay namin at maglalagay nga tayo dyan ng malaking kaldero ay di naman kaya ng single iyon. Kaya pagka-uwi nga namin, eto nga inasikaso ko na nga din yung ating nilulutong lugaw. Bali hiniwa ko na nga lang din mga amiga yung mga altay balon-balunan. Patapos ginisa ko na. After niya nilagay ko na nga din yung malagkit pero binabad ko na nga muna yan para nga mas mabilis nga siyang maluto. At after nga niyan mga amigang isang oras at kalahating pagluluto nga ng lugaw natin ay talagang ito naman unti-unti na nga din siyang naluluto. Tapos nahiwa ko na nga din yung tokwa tsaka gumawa nga din tayo ng chili garlic oil. After nga din ng isang oras at kalahating pagluluto, eto nga mga amiga ay naluto na nga din natin yung ating palibreng lugaw. Tapos yung mga sangkap at sahog nga nito. Hindi ko na nga din mga amiga naihabol nga yung itlog. Nabitin na nga din tayo sa oras kaya ayan at ay balon-balunan tsaka tokwa na nga lang muna yung ating panlahok. Kaya nga namang hindi nga kasi namin ito pinaghandaan, basta naisipan ko lang na magpa-prelugaw tayo kaya ayan naisipan natin, ginawa natin agad-agad, wala nang handa-handa, gawin na natin agad at yun nga natutuloy. Ayan nga mga amiga, talaga namang tamang-tama nga itong lugaw na to, pampainit nga sa relasyon nyong nang lalamig ay este sa pampainit nga kasi nga malamig nga pala ang panahon.
Hoy! Free lugaw!
Pa, free lugaw!
Para konsehal daw po ito.
Para konsehal sa dadating na halalan, oh.
Thank you.
Ano ito? Baka ang masulat ko.
Thank you very much. Oh, free lugaw daw po! Free lugaw!
Wala bang hito nakalagay dito?
Sa susunod naman. Free hito naman sa susunod. Di pa free. Share the blessing lang.
Hindi na po ako maglalagay ng laman, ito na lang. Ano ba ang mo sa Facebook at ang mga i-follow?
Mahirap ako, KaHito.
Ay, dito sa may, dito ay.
Yes, salamat ate.
Di ba dito ka sa may kanto, no?
Asan yung ano? Ano ano ano? Sa bulsa ata ng bag.
Okay na kayo!
Inuna ko na nga magbigay nga dito sa likod bahay nga namin. Dito nga si DSWD dito, saka Madepet, yung mga tricycle driver nga na naghahatid ng mga pasahero. Tapos sumunod nga tayo pumunta nga mga amiga sa Baler at dito nga tayo nagpamigay pa ng mga lugaw. Sa mga oras nga na yan mga amiga ay madilim na nga din at eto nga tinaguyod na nga rin tayo ng malakas nga na ulan. Pero tuloy pa nga rin tayo sa pagbibigay nga natin. Gawa nga namin, huminto nga muna kami sa isang tabi tsaka ayan, kumain nga muna kami para mainitan nga kami at dahil nanginginig na nga rin kami sa ginaw at sobrang lakas nga din nitong ulan. Yan, nung nakakain na nga rin kami, eh, nagpatuloy na nga rin tayo na magpamigay nga ng lugaw para nga maubos na nga rin to at makauwi na nga rin tayo kasi nga nanginginig na nga rin ako sa ginaw. Bukod pa nga dun mga amiga, eh, magtitinda pa nga tayo ng mga paninda nating mga inihaw na hito. Ayan mga amiga, sana suportahan nyo nga yung ating munting negosyo at etong pagbablog nga natin para mas marami pa tayong matulungan. Simpleng pag-like, pag-follow at pag-share nyo nga lang ay talagang malaking tulong na nga sa atin yun. Umpisa pa nga lang ito ng ating pamamahagi ng ating blessing. Sana hanggang dulo ay suportahan nyo nga ang inyong maghihito. Kung sakaling may pa-sponsor nga tayo sa susunod na pamimigay nga natin ay taos puso natin kukuhanin iyon. Sabi nga nila kapag ka yung piso pinagsama-sama ay malaking bagay na nga iyon sa mga nangangailangan na katulad ko. Maraming salamat nga yung nag-send sa akin sa Cash G. Imposible nga rin itong ating palibreng lugaw. Malay nyo sa mga susunod, mga grocery naman, hito or kung ano pa man ang pwedeng ibigay nga natin at pamahagi sa ating mga kapwa-tao. Hindi nga ako mayaman, pero sa tuwing nakakatulong ako kahit sa maliit na bagay o halaga, sobrang gaan sa pakiramdam at napakasarap sa feeling. Sana suportahan nyo ako nang hindi nga lang ako sa simula. So ayan, syempre hindi makakalimutan ng amiga nyo yung ating mga kaibigan na nagtitinda rin at kapwa natin mga tindera. Pumunta nga tayo dito mga amiga sa dati natin pinagtitindahanan para nga mabigyan nga din natin sila. Ganun nga talaga ang magkakaibigan, hindi nagkakalimutan. Naubusan nga ako ng panlahok, kaya ayan, bumili na nga lang din tayo ng tokneneng kasi nahihiya nga ako kung plain na lugaw nga lang yung ibibigay nga natin. Paano ba yan mga amiga? Hanggang dito na lang muna ang ating munting kwento. Kaya't hanggang sa susunod muli, maraming salamat sa panonood. Bye!